Oh my God! Nasuyod na sa akong Metrobank account. Thank you! Thank you, Lord! Sa wakas, nasuyod na gyud. After almost 2 months waiting kay nasayop ang akong, I mean, naggamit ko og Metrobank account na dili siya kong savings, murag payroll lang siya or pang-allowance, yung 100 lang ang opening. So hindi pala pwede yun, guys. So dapat talaga kung kayo ay mag-open ng bank account na gagamitin nyo sa mga AdSense sa YouTube, kailangan talaga naka-savings account siya, guys. So yun lang. Thank you. Thank you, thank you. So, na-receive ko na. Thank you so much, YouTube. Na-receive ko na ang aking first sahod. Sa tinagal-tagal ng panahon, akala ko abutin pa ako ng 2030. Yes! Nag-check ako, nag-enroll ako noong June 9. June 9, tapos pagka June 9 ng gabi yata, nag-process na siya. Pagka ngayon, mga alas 9 na yata, no? Mga alas 10 na ng gabi. June 10, so super bilis lang pala. Oh my God! Bili ko to, guys, ng ano, guys, ng bahog sa manok. At saka, kukuha din ako pang bonding ko sa aking mga friends. Yan. So, maraming salamat sa inyong suporta, guys. Sana po sa mga katulad kong maliliit lang na YouTube content creator, sana ay kayo rin, huwag kayong mawala ng pag-asa. Balang araw, mamonetize din kayo at saka balang araw, makakasahod din kayo. Kahit konti lang. Kahit ano lang, basta lalagpas lang ng 100. Okay na yun, guys. At least, nagbunga yung effort natin. Yun, guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng aking supporter. Maraming salamat. Shout out sa aking mga solid, solid na supporter. Iyan, guys. So, ingat kayo. So, huwag mawala ng pag-asa. Mag-upload lang din palagi. So, ako guys, parang nabuhayan na ako. Dati kasi, nag-stop ako ng upload-upload kasi, alam niyo na guys, sumakit ang ulo ko at saka, yun, parang nawalan ako ng pag-asa na maka sweldo pa ako. Ayun. So, hindi pala dapat mawala ng pag-asa. Still moving forward, guys. So, yun lang. Sana kayo na din ang susunod. Bye-bye, guys.